Pag nagpakita sa iyo ang Bulkang Mayon, ibig sabihin ay meron kang mabuting puso. Mga kaibigan, alam nyo ba na may isang lumang paniniwala tungkol sa Bulkang Mayon na nagsasabing kapag ito ay iyong pinuntahan at nakita mo ito ng buo nang hindi natatakpan ng kahit na anong ulap, ang ibig sabihin ay meron kang busilak na puso. Ito ay matatagpuan sa probinsya ng Albay sa Bicol at ayon sa mga lokal doon ay bibihira lang daw kasi itong magpakita ng buo niyang kabundukan dahil madalas itong natatakpan ng ulap. Kaya naman kapag ito ay nasaktuhan mong nakita ng buo, ibig sabihin ikaw ay isang mabuting tao. Sa Philippine folklore, ang Bulkang Mayon ay ipinangalan sa isang diyosa na nagngangalang Daragang Mayon at yung ulap ang nagsisilbi nitong kasintahan at kabiyak ng puso na siya ring nagpoprotekta sa kanya at itinatago siya sa mga taong hindi busilak ang kalooban. Para sa mga kaibigan nating nakapunta na dito, ay ibahagi nyo sa comment section ang inyong mga litrato upang makita natin kung nasaktuhan nyo bang natatakpan ito ng ulap o hindi.